So, yun guys, welcome to my YouTube channel. Nagbabalik ulit tayo. Nandito kami sa CR. <laughs> Nandito kami ngayon sa CR. Kakatapos lang namin.
Yo, kakatapos ko lang maghugas.
<laughs> Hindi, kakatapos lang namin ng work emersion ngayon yung ano namin. Ngayon, so, yun, nandito kami oh, CR. <laughs> Uy! Mamaya bababa tayo dun sa baba. Yan. Tara, let's go! Ayan ah, panoodin mo yan ah.
Gang, gang sign, gang sign, gang sign, gang sign.
Ano yan?
Ano?
Sige, ikaw nga.
Ayoko eh, baka mamilab yung mga viewers mo.
So, ayun nga, si Ruby.
Huwag ka na nga.
Ayun si Ruby, oh. Nilalagnat na siya kanina. <laughs> So, tara. Let's go. So, ayun guys, pababa na kami, oh. Oh. <laughs> So, ayun. Last day na namin ngayon. Pahinga na. Pahinga na. So, yun guys.
Bakit mo pa pinipilig ba? Ano? Pwede mo naman stop dito.
Hindi. So, yun guys, oh, nandito na kami. Pababa na kami.
Tama, pwede naman yun eh.
Pagbababayad ka sa kanila.
So, yun guys, ah.
See you next time.
Thank you. Bye-bye.
After many years.
After many years. So, yun guys. Bye-bye po. So, yun guys, oh. So, ayan. Andito. So, ayun guys, oh. Patapos na kami. So, ayun guys.
Samahan niyo naman kami.
Shout out kay la ate. Bye-bye.
Ano pong pangalan ko?
Tapos na kami ngayon. So, dami pa rin gagawin sa school.
Oh, di sa IG mas malinaw.
Ito si ate. Nag-iisa ka dyan. Hi ka naman. <laughs> Ay, guys. Ah.
Last day niyo na?
Oo.
Oo, bye-bye.
Ito, di ba? Si Ruby. <laughs> Bye-bye. So, yun. Ako. FB account.
FB?
Oo.
Pati IG?
Oo. Lahat.
Lahat na, lahat.
Lahat na.
Platform.
Oo. Tapos makikita mo to. Na. Ma'am Yela. So, yun guys. Uwi na kami. <laughs> Lahat na, lahat, lahat. Lahat, kunin mo.
Ano ba yan?
Hindi na ako nag-TikTok. Dati, oo. YouTube lang. Hindi. Sa YouTube lang. Hindi, nag-uumpisa pa lang.
Bakit kaya ka? Subscribe, like, comment, and share!
Oo. <laughs> So, yun guys. Oh.
Road to ano, 300K.
Eh, 300 pa lang. Yun oh, guys. So, bye-bye na sa kanila. Ingat, ingat, ingat. Thank you, thank you. So, ano? Bye-bye. Bye-bye. Mamiss ko. Mamiss ko yung ano, yung manok. Oo. So, yun guys. Alis na kami. Oo. <laughs>
Ano sabi niya?
Mami. So, yun guys.
Chip, bye-bye, Chip ah.
Chip, bye-bye. So, yun guys.
Kiss mo muna, Chip.
Nakalabas na kami. So, uwi na kami niyan. So, dito na kami sa McDo. Yan o. So, yun guys.
Yung maganda kay Melvin, pag nagbablog siya, may confidence na.
Dito. So, kukunin natin yung bike. Dito natin ilagay yun kanina eh. So, dito yung bike natin. Lagay natin. Ayan o. Nakaano lang. Naka-alambre. Hindi mo. <laughs> Naka-alambre.
Oo.
So,
Gogo. Diba solid?
nga.
Tangina, solid.
Di ba? Naka-vlog yun. <laughs> So, yun guys. Tanggalin natin.
Solid. Ba at least, 'di ba? Bago tayo nagano, bago tayo naghiwalay. Sa last day natin.
May ano. Oo.
Ito yung pinakamagandang araw eh sa emersion natin, yung last day talaga eh.
Oo.
Lahat makakasama mo, nakapagpa-picture na kami lahat. Di ba nakuha ko pa yung mga Facebook account nila. <laughs> Oh, IG.
Oo. Tsaka ano
Solid, basta solid.
guys, ang babait nila.
Oh.
Ang sarap nila kakwentuhan yun. So, yun.
Oh, maganda sila kasama guys, solid.
Oo. So, tara. Bagla natin to. So, yun guys, tawid na kami. Yun, oh. So, yun yung McDo.
Pero alam mo, sa una talaga eh, no?
Ah.
Nung emersion, kala ko ano, mahirap eh.
Oo.
Pero kapag mahal mo pala yung trabaho mo, hindi ka makakaramdam ng pagod.
Oo. Hindi nga.
Tsaka dahil na din sa mga kasama.
No. No?
Ano, sasamahan mo ba ako sa bahay?
Oo.
Ah.
Diretso na tayo kila Maynard. So, yun guys.
Ayun siya, ayun siya. Si ate, oh.
Yeah. Ayan sila, oh.
Huwag tumingin dito si ate.
Ayun sila. So, yun. So, yan guys, bibili kami.
Malagkit na kanin yan. Yema. Tampo. Ano nga pa tawag dito? Ito magkano mga bunito?
Kuha tayong pera.
Ano to? 8, isang kalita.
Yung 6.20 na lang, no? 6.20 po. So, yan guys, bibili kami. Pwedeng iba-iba po yan ate. Yan ba? So, yun guys, bili kami.
Nakakamiss na wala na. Last day na natin eh.
Oo. So, yun, tapos na kami mag-work emersion. Yun guys, welcome back ulit. Nagba-vlog kuya. Shout out kuya.
Kahit sana lang eh.
Hi ka kuya, hi. Kahit saan na lang.
Nakita mo yung tricycle driver ko, mag-video ka mag-ano niya.
Wow, wow, wow. Mag-isa ka na lang.
Okay lang.
Okay lang.
Mari,
Ah, sama mo naman siya. So, yun guys. Paalis na kami. So, yun.
evaluation form.
Kailan? Hindi. Sa ano na lang, sa sunod. Pagtapos ng test. So, yun guys. Paalis na kami. Bye-bye. So, yun guys, dito ko natatapusin yung ano, video. So, maraming salamat sa ano, sa McDo kila ate. Mabait nila. So, yun. Pauwi na kami. <laughs> Bye-bye.